Mabilis ang pagresponde ng 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company makaraang may mangyaring landslide sa Banaue, Ifugao. Alamin ang iba pang impormasyon sa balita ni Patrolwoman Lisel Digman.
Mabilis ang tugon ng mga tauhan ng 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company nang nirespondehan ang nangyaring landslide sa Barangay Viewpoint, Banaue, Ifugao, alas 8 ng gabi nito lamang ika-20 ng Mayo 2024. Ayon sa ulat, nangyari ang insidente sa kalagitnaan ng malakas na pag-ulan. Nagtulong-tulong sa pagkilos ang mga rumisponde, kaya naman napabilis ang paglilinis sa isang lane ng kalsada at agad na nagbigay ng traffic directions upang matiyak na makadaan ang mga motorista ng maayos at ligtas. Samantala, wala namang naiulat na nasaktan sa nasabing insidente. Paalala naman ang hatid ng nasabing grupo sa mga motorista na mag-ingat sa landslide tuwing malakas ang ulan, lalo na sa gabi. Kung maaari, humanap muna ng matutuluyan hanggat hindi pa humihinto ang malakas na pag-ulan. Laging tandaan na ang mga kapulisan ay laging maaasahan sa kahit anumang uri ng sakuna o kalamidad. Mula dito sa La Trinidad, Benguet, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Digman, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.